Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Magkaklase sa isang review center, tila naging perfect match dahil sa kanta ni Taylor Swift. Dalagang niregaluhan ng concert ticket ng kanyang boyfriend, nagpa sana all sa K-pop fans. Babae, arestado matapos umanong sakalin at saksakin ang bisitang tinawag na marumi ang kanyang bahay. Utos na photo censorship ng U S T admin patuloy na binabatikos ng publiko. eighty-eight-year-old na lolo sa China kinilala bilang oldest gaming male streamer ng Guinness World Records. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, hashtag perfect match. Sa gitna ng madugong paghahanda para sa boards, tila nagkaroon pa ng kilig moment ang dalawang estudyante sa isang review center. Nagkataon kasi na sumali sila sa larong Tumpak Nurse, kung saan kailangang magtugma ang kanilang sagot sa mga ibibigay na tanong. Sa una pa lang, todo kilig at naghiyawan na ang buong klase dahil nag-match agad ang kanilang answer. Ano kaya ang tinanong sa kanila at ano ang kanilang parehas na naging sagot dito? Narito, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Tila nagkaroon ng instant love team sa isang review center dahil sa isang laro. Ang dalawang nasa video ay sumali sa game na Tumpakners na mula sa isang sikat na noontime show sa bansa, kung saan kailangan magtugma ang sagot ng mga kalahok sa bawat tanong na ibibigay sa kanila. At sa una pa lamang, nang sinabing magbigay ng kanta ni Taylor Swift, aba, e parehas na isinagot ng dalawa ang love story. Kaya naman dito na naghiyawan at lalo pang kinilig ang kanilang mga kaklase sa review center.
Hindi pa man din nagsisimulang laro, mapapansing tinutukso na talaga ang dalawa na kinilala bilang sina Wayne at Jericho, mga soon-to-be accountants na kapwa naghahanda para sa kanilang board exams. Hindi naman daw talaga magkakilala ang dalawa, pero gayon pa man, tila naging match sila sa isa't isa. Nag-volunteer daw si Jericho na sumali at si Wayne naman daw ay tinukso ng kanyang mga kaklase na siya na lang ang maging partner nito. Hindi raw nila parehas inakalang, ika nga eh, magiging invested ang mga netizen dito. Umabot na nga sa mahigit three million views ang viral video na talagang nagpakilig sa maraming netizen. Agad na naghanap ng part two ang ilan. Komento naman ng isang netizen, literal daw na love story. At sabi rin ng isa pang nagkomento, you can never go wrong with love story, na siyang sinagot naman ni Wayne na kasalanan daw ito ni Taylor Swift. Ipinost na niya ang parts two at three at humakot na rin ang kalahating milyon at halos three hundred thousand ang views ng mga ito.
Sa ating next trending story, ang tugon, sana all. Shout out sa mga in a relationship dyan. Anong klaseng Valentine's gift ba ang natanggap ninyo? Isang K-pop fan kasi ang hindi mapigilang maluha matapos makatanggap ng regalo mula sa kanyang boyfriend. Ang gift lang naman sa kanya, isang concert ticket ng paborito niyang K-pop idol. Sa daming paparating na K-pop groups o idol sa Pilipinas, kaninong concert kaya ito? Tayo na't makisana all sa trending report ni Liway Abbas.
Isang dalaga ang kinilig, napaluha sa tuwa at nagpasana all sa K-pop fans matapos umano siyang makatanggap ng regalo mula sa kanyang nobyo. Ang nobyong si Alfred, idinaan pa sa email ang regalo bilang surprise sa kanyang girlfriend, kaya naman wala talagang alam ang dalaga patungkol dito.
Ito ba to? Dito?
Mm.
Kaya naman nang makita niya na ang regalo, laking gulat niya na lang nang masilayan ang Valentine's Day gift ng nobyo.
<laughs>
Ano kasi to? Ano? Oh my God!
Happy Valentine's! Uy, love you!
Ang regalo kasi sa kanya, isang ticket para sa concert ng K-pop idol at E X O member na si Baekhyun. Bilang isang E X O L, isa na ito sa pinakamaganda at masayang regalo na kanyang natanggap. Napasana all na lang ang ibang E X O L at nag-iwan pa ng mga pabirong komento sa kanyang TikTok video. Si Baekhyun ay nakatakdang bumalik sa Pilipinas para sa kanyang Launch the Light Asia Tour na gaganapin sa Smart Araneta Coliseum sa darating na April thirteen. Matatanda ang bumisita sa bansa si Baekhyun para sa Overpass Concert noong June eleven, twenty twenty-three kasama ang fellow K-pop idols na sina B I at Jeon Somi.
Sa ating next viral story, bisita sinaksak. Arestado ang isang babae mula Nebraska matapos umano nitong saksakin at sakalin ang dalawa niyang bisita. Ang itinuturong dahilan ang naging komento ng dalawa na marumi raw ang kanyang bahay. Ang kabuuang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Likas sa ating mga tao ang maging sensitibo sa ilang mga natatanggap na komento mula sa ibang tao. Hindi lang pagdating sa pisikal na pangangatawan, kundi pati sa mga bagay na kanilang pagmamayari. Pero sinong mag-aakalang ang simpleng komento na magmumula sa bisita, magiging mitya pa pala ng kapahamakan ng kanilang buhay? Gaya na lang ng babaeng ito mula Nebraska na inaresto matapos umanong sakalin at saksakin ng kanyang dalawang bisita. Pero saan nga ba nag-ugat ang pagbisitang nauwi sa karahasan? Ayon sa otoridad, inireklamo ng dalawang witness ang twenty-four-year-old na kinilalang si Tatiana Iniguez dahil sa pananaksak at pananakal sa kanila. Binisita umano nila si Iniguez kasama ang dalawang bata at nag-iwan ng komento kung gaano kadumi ang bahay nito. At dahil dito, bigla na lang umano niyang sinakal ang isang bisita habang inaawat naman siya ng isa pa. Dito na rin umano nangyari ang pananaksak ng suspect sa mukha ng bisitang una nitong inatake. Nang dumating ang mga pulis, nadatnan daw ng mga ito ang isang malaking kutsilyo na ginamit ni Iniguez. Base sa incident report, marumi umano talaga ang bahay ng suspect na may mga dumi pa ng aso at patay na daga sa basement ng kanyang tinitirhan. Inaresto ng otoridad si Iniguez at nahaharap sa kasong second-degree assault, maging possession of a deadly weapon while committing a felony.
Sa ating next trending topic, wrong move. Inulan ngayon ng batikos ang Office for Student Affairs ng University of Santo Tomas matapos nito umanong pilitin na maglabas ng apology statement ang isang student media organization. Nangyari ito nang mag-viral ang larawan ng naturang organisasyon. Kuha ang dalawang estudyante sa harap ng isang convenience store habang nakasuot ng uniforming tila kamukha ng uniform ng mga empleyado sa naturang tindahan. Ikinagulat ito ng marami, lalo't matagal naman ng inside joke ang pagkakahawig ng dalawang uniforme sa isa't isa. Giit ng marami, maliban sa wala silang kasalanan, e tila mas naka-offend pa sila sa inilabas na pahayag. Ang buong kwento sa likod ng kontrobersyal na statement ng naturang student organization, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Damage control gone wrong. Ito ang nangyari nang maglabas ng apology statement ang student media organization na Tomasino Web sa University of Santo Tomas. Maliban kasi sa naniniwala ang marami na wala silang dapat ihingi ng tawad, ay lumabas pa itong offensive, bagay na ikinadismaya ng publiko, maging ng mga estudyante at alumni ng unibersidad. Ang issue ay nag-ugat sa isang post ng organisasyon kung saan itinampok nila ang ilang larawan ng mga mag-aaral ng U S T sa unang araw ng pagsusuot nila ng Type B o summer uniform ngayong taon bilang paghahanda sa panahon ng tag-init. Mula sa album, nag-viral ang ngayoy burado ng larawang tampok ang dalawang estudyante mula sa College of Information and Computing Sciences sa harap ng isang convenience store habang suot ang kanilang uniforme na hindi maikakailang kakulay at kamukha ng uniforme ng mga empleyado mula sa naturang store. Kaya naman laking pagtataka ng mga estudyante kung paanong nagresulta umano sa public ridicule ang naturang larawan na kinailangan pa itong ipa-take down ng Office for Student Affairs o O S A. Gayong matagal ng inside joke sa kanila ang pagkakahawig ng dalawang uniforme. Dahil dito, binatikos ng publiko ang O S A sa umano'y kababawan at misplaced priorities nito. Issue na noon pa man ay ipinupukol na sa kanila ng ilang progresibong grupo sa loob ng unibersidad. Sa dami ng komento ng netizens online, iisa lang ang sentimiento nila. Walang mali sa viral photo at ang pag-take down nito ay insulto sa mga empleyado ng convenience store. Sa hiwalay na panayam, ipinaliwanag ni John Zamora, presidente ng Tomasino Web, na hindi umano justified ang utos sa kanilang burahin ng larawan dahil nagbabalita lang naman sila at wala rin itong halong malisya kung pagbabatayan ang caption na ginamit nila. Gayunpaman, kinailangan nilang sumunod sa utos ng administrasyon lalo't maaaring mapahamak ang buong organisasyon kung hindi nila ito gagawin. Ilang araw matapos ang kontrobersya, nag-resign ang journalism instructor at advisor nito na si Leo Laparan the Second. Paliwanag nito sa isang panayam, Kung may ibang magdidikta sa mga kilos at desisyon ng organisasyon, mas mabuting umalis na lang siya dahil magiging irrelevant na umano ang kanyang posisyon bilang advisor. Sa dalawang dekada niya bilang isang mamamahayag, ngayon lang daw siya nakaranas ng censorship at sa loob pa ng paaralan. Samantala, naglabas din ng magkakahiwalay na pahayag ang National Union of Journalists of the Philippines, U S T Journalism Society at U S T Alumni na kumukundena rin sa umano'y elitistang pag-iisip at paniniil ng U S T Administration. Dahil naman sa kawalan ng advisor at batay na rin sa protocol ng O S A, pansamantalang itinigil ang social media operations ng Tomasino Web.
At para sa kwentong record-breaking, Gamer Grandpa. Ika nga nila, age doesn't matter. Pero ang kasabihang ito hindi lamang sa usaping pag-ibig magagamit, kundi maging sa pag-e-enjoy sa buhay. Gaya na lamang ng lolo na ito mula sa China. Sa edad kasing eighty-eight, sa edad kasing eighty-eight, nawiwili pa rin ito sa paglalaro ng online games na naging daan para kilalanin siya bilang oldest gaming male streamer ng Guinness World Records. Kilalanin si Gamer Granda sa trending report ni Angelica Cosme.
Meet Yang Binglin o mas kilala sa tawag na Gamer Grandpa. Siya lang naman ang may hawak ng titulo bilang oldest gaming male streamer sa buong mundo. Sa edad kasing eighty-eight, nawiwili pa rin ito sa paglalaro ng online games. Aba, kung sa iba, lagot ang mga apo kapag nahuli nila lolo't lola sa matagal na paglalaro online, ang grandpa na ito baka talunin ka pa sa paborito mong game. Sa report ng Guinness World Records, nagsimula ang hilig ng matanda sa paglalaro ng table tennis at video games mula nang magretiro ito taong nineteen ninety-six. Si Gamer Grandpa na nagmula sa China, Scientific Research and Engineering na may kinalaman sa oil at gas drilling daw ang pinagkakaabalahan noon. Tomb Raider, Resident Evil, Sniper at Puzzle games ang ilan sa mga hilig nitong laruin. Kaya naman kung isa ka ring gamer, baka mapasana all ka kay Lolo dahil higit limang daang games na nga raw ang nakolekta nito. Mayroon pa siyang latest edition ng Xbox, PlayStation consoles at P S five na natanggap niyang regalo mula sa isang sikat na tech company at ilang fans. Pero ano naman kaya ang say ng pamilya ni Gamer Grandpa sa hilig niyang ito? Ang kanya raw misis at dalawang anak, suportado ang gaming habits nito. Sa katunayan pa nga raw ay nagsisilbi rin itong bonding activity ng kanilang pamilya. Pero tulad ng iba, may limit din naman daw ang paglalarong ito ni Lolo. May disiplina niya ito pagdating sa oras ng paglalaro. Maliban sa oldest gaming male streamer, hawak din ni Yang Binglin ang Guinness World Records title bilang oldest video games Bilibili content creator. Sa huli, ayon kay Gamer Grandpa, hangad niyang maliban sa enjoyment, may mapulot ding aral ang mga bata tuwing naglalaro.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento nitong nag-viral na litrato ng isang university organization. At eh, syempre sa reports nga na sapilitang kailangan mag-apologize ang student org na ito. Hindi lamang po sa eskwelahan kundi sa publiko. At syempre napag-uusapan na rin dito ang tinatawag natin na freedom of speech at syempre ang kalayaan po natin na ihayag ang ating saloobin na talaga naman pong napoprotektahan ng ating konstitusyon, ng ating saligang batas. Kaya naman po maraming nagkomento, marami po ang uh, naapektuhan at syempre marami rin po ang napaisip kung ano na po ba ang estado ng ating kalayaan na yan. At syempre sa mga kababayan po natin at mga estudyante, maganda ito dahil napag-uusapan at para mapukaw po ang ating kaalaman tungkol po dito at mas hanapin pa po natin ng mas malal- malaliman at maintindihan po natin talaga ang totoong issue po dito. Hindi lamang dahil sa kontrobersyal na photo na ito, pero dahil nga po kailangan protektahan din po natin ang ating karapatan, ang ating kalayaan na maghayag po ng ating saloobin at maghayag po ng ating mga nararamdaman. Kaya, ale, kaya naman. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagwa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw nang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.